Hindi ako titigil sa lupa na yan na maghabol. Kung ano man produkto dyan, kukuha ako.
Hindi, di lang kami mananakaw.
Sa malayong bayan ng Manito Albay, isang singkwenta y tres anyos na ginang ang humingi ng saklolo sa programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co. Paano ba naman kasi hindi sasakit ang ulo ni Nanay Flordelisa kung ang kanyang kapitbahay ay panay ang pag-angkin sa kanilang mga pananim?
Nagpaguti kami. Paguti siya kandita dyan na nyog. Ngunyan di, so paraguti. Nagpapalaw na. Pagpalaw kan paraguti, di naman ni Edward. Tig, kunya na tayo na sunyog. Di tinao, pinatao ko na sa nasunyog, tataranyog sa na yan.
Dahil sa labis na awa ni Edelita sa kanyang mga magulang na labis ng inabala ng kanilang kapitbahay, minabuti na nito na humingi ng tulong sa ating programa.
Nung binili mo ba yung lupa, naisip mo ba na magkakaproblema ka ng ganyan?
Hindi po, kasi mag-ayos naman po yung papel.
Ilang ektarya ho ba yung lupa inyo, nanay?
Ano, ano po yun? three thousand square meter.
Ito bang lalaki na nakuna ng video na nagnanakaw ay kakilala po ninyo?
Opo, kapitbahay po ng mga magulang ko.
Kamag-anak niyo ba ito o hindi?
Sa side ng papa ko.
Bukod ba sa kanya, may iba pa siyang kasama sa pagnanakaw?
Dati yung magulang at saka kapatid niya po, dati yun, two thousand seventeen po, may pinail na po akong kaso niyan sa Municipal Trial Court,
Mm. Mm-mm. Kailan nangyari itong nakuna ng video?
August twenty-five po.
Ito ba talagang lupa inyo ay puno ng mga pananim? May mga gulay, kung ano-ano?
Opo, may ano yan, pili, nyog, may tanim po yan na kamote, kamuting kahoy, may mga saging.
Mm. Mm.
Tapos tinaniman po ng tatay ko ng kamote at saka kamuting kahoy, may mga gabi, at saka may saging, ganun po.
Oho. Hanggang ngayon ba tuloy-tuloy pa siyang kumukuha ng produkto doon? Kahit sinita na siya?
Opo, po, nung magpa-harvest yung tatay ko ng nyog, kumuha po siya.
Wala bang bakod itong ano ninyo?
May bakod po.
So paano?
Lumulusot siya doon sa barbed wire.
Imbes raw na sila ang makinabang sa kanilang mga produkto, ay napupunta lamang sa kanilang kapitbahay na di umano ay hindi mapigilang mag-ani sa kanilang lupain.
Umamin ba siya na nagnakaw siya ng produkto? Hindi.
Yes po, umamin siya sa agraria.
Ano po ang depensa niya? Bakit
Kanila daw po yung lupa yun, sa magulang niya daw.
pinalalabas niya na wala akong ginawang pagnanakaw kasi sa amin yan?
Opo.
Pero sa katunayan, nabili niyo na.
Opo.
Dagdag pa ni Edelita, madalas din daw nagwawala ang kanyang kapitbahay sa tuwing ito ay nalalasing.
Mabuti na lang po pag sinisita, medyo hindi naghuhurumintado.
Paglasing po.
May nararamdaman ho ba kayong malaking takot na baka dahil dito sa ganitong sitwasyon, mapahamak yung tatay mo, yung kapatid?
Opo. Kasi gustong ihulog doon sa, ano, doon sa lupa ko mismo.
Maging ang mga bakod na inilagay nila ay hindi daw napigilan si Edward sa patuloy na pagkuha ng mga produkto sa kanilang lupa.
Nung nagpapabakod ka ba, pumalag ba siya noon o nandoon ba siya? Wala?
Ayaw pa bakurin. Kaya yung nagpabantay kami sa barangay Tanod,
Hmm.
Ang masakit pa dito, sila pa di umano ang binabaliktad ng pamilya ni Edward at tinatawag na magnanakaw.
nakikiusap ako sa'yo na tigilan mo na ang panggugulo sa pamilya namin at saka sa magulang ko, huwag niyong idadamay, mga kapatid ko, huwag niyong idadamay. Pag dumadaan yung tatay ko, sinasabihan, dinuduro niyang magnanakaw. Po.
Anong pakiramdam, nanay, na parang binabaliktad? Kayo na ngayon ang sinasabihan na magnanakaw?
Kaya doon ako naiiyak eh. Kasi yung mga ginagawa nila, lahat ibinibigay sa amin.
Nasa linya si Police Master Sergeant Alexander Luterte, ang investigador ng Manito Municipal Police Station.
Ah, sa ganyan po sir na insidente sir, ang possible po natin sir na pwedeng i-file niyan sir is uh, qualified theft sir under Article three one zero po ng Revised Penal Code. Tapos pumasok na po siya dun sir sa ano, sa ipinagbabawal sir na lugar. Pwede siya sir ma- mahatulan sir ng ano, prison correctional o pagkapabilanggo ng anim na buwan hanggang anim na taon sir. Ang kung babasihan lang namin sir yung video tapos yung statement niya according duman sa naging magiging possible witness niya sana sir. Pwede na sana yun sir, kaso nag, ano sir, nag-back out na.
Kaya natakot na siya ngayon magtistigo. Basta po ang pamilya nila, matapang po.
Mo. So wala kang ngayong ano, wala kang witness ngayon.
Wala po kasi po natatakot sila.
Ah.
Sir, at least one witness lang sir, mag-corroborate dun sir sa allegation ni Ma'am Edelita against duman sir si
Uh, aha. So Sargento, kapag kompleto na po si Nanay Edelita, may testigo, ay uh, handa pong umaksyon ang inyong tanggapan.
Yes sir, anytime po sir. Nandito man lagi po sir ang P N P sir para tumulong sa kanila sir.
Sa pag-alalay ng programa sa pamilya ni Edelita, binisita ng aming team ang kanilang lugar upang personal na makita ang inaangking mga produkto sa kanilang lugar.
Hindi ka ini, o yan baga ang mga ano niya. O.
Sa aming paglilibot ay makikitang hitik na hitik nga ito sa samot-saring pananim.
So ito ang lupa ko. So hindi pa to nasa ano kalahati ng three thousand square meter. So dito pa lang may puno na ditong labing apat na puno ng nyog at saka uh, siyam na puno ng pili. So ito yung inaakyat lagi ng ni Eduardo Bata.
Meron na rin itong bakod na barbed wire at nakalagay na no trespassing sign na patuloy umanong binabaliwala ng kanilang kapitbahay. Sa di kalayuan ay minarapat na din naming sadyain ang bahay ni Edward upang kunin ang tugon nito laban sa reklamo sa kanya.
Kaya naman po ako nangimasok din dahil pag-aari po yan ng magulang ko. Ano man produkto dyan, may karapatan ako magprodukto dyan sa lupa.
Salungat sa sinasabi naman ng panganay na kapatid ni Edelita na si Alona.
Hawak-hawak siyang itak, si Eduardo. Huwag kayong kukuha nito sa akin ito kasi sa amin itong lupa.
Ngayon po kasi sila nagrereklamo dahil ang katwiran nila, binili nila ang lupa na yan. Ang hinahanap ko sa kanila, nasaan yung Pinirma ng magulang ko at kapatid ko, kung sinong kapatid ko ang nakaharap nyo, ipakita nyo, patunayan nyo sa akin, na sa inyo yan, nabili nyo. Wala naman po silang mailabas eh. Kaya naghahabol po ako sa lupa na yan dahil pag-ari ng magulang ko yan eh.
Hindi naman ako natatakot kasi alam ko ng ugali nun. Dati talaga yun, nang nanghahamon doon. Yung inakyat ng apo ko ng ano, pili, inubos siya pagkunin, kinuha niya, dinala niya sa bahay nila. Eh, hindi naman binigyan yung apo ko.
Ngunit nanindigan pa rin si Edward na ang lupain na kanyang pinag-aanihan ay pagmamay-ari ng kanyang mga magulang.
Bakit ka ako nagbili kayo niya na alam ng buong tao ditong nakakatanda, may mga nakakatanda ditong kahit na sino tanungin dito, pag-aari yan ng magulang ko na lupa na yan. Yun din ang pinaglalaban ko dyan.
Mm-hmm.
Pagkakamali lang ng magulang ko, nung araw na dinaanan ng barangay road na to, di pinapapila ng panibago yan, ay di man alam ng magulang ko na ganun mangyayari.
Galit po ba kayo sa kanila, sir?
Hindi naman.
Habang lumalalim ang aming pag-iimbestiga, lumabas din na minsan nang hinarang ni Edward sina Edelita nang pabakuran nito ang lupaing kanilang pinag-aawayan.
Talaga po ma'am, ayaw ko yan pabakuran. Kaya lang namagitan si Kapitana, kaya hinayaan kong bakuran niya.
Eh sabi kay Eduardo, nang pabakod na hinaharang sila, ako ang kasuhan, ituloy ang pagbakod. Yun, yun. Buti hindi na rin nakialam. Yun nga lang, ang bunganga, mabunganga.
Pero ang sabi ko sa kanila, kung anong produkto dyan, mangingimasok ako, magproprodukto ako dyan dahil pag-aari yan ng magulang ko, magreklamo na lang po kayo, sabi ko.
Ang kalaban nila ay ano, matigas ang ulo.
Hindi rin daw siya naniniwala na lehitimo ang titulo ng lupa na hawak nila Edelita.
Ang titulo nilang hawak, ma'am, sabihin na natin na pinagawa lang nila dahil binayaran nila yung nagawa siguro, hindi ko alam, gano'n. Hindi ako titigil sa lupa na yan na maghabol. Kung ano man produkto dyan, kukuha ako.
Pinabulaanan din ni Edward ang bintang sa kanya na madalas niyang guluhin ang mga magulang ni Edelita.
Kung pira ng beses sinda nagpaparagi-agi digdi, dahil ibang pigtataram samuya, kami da, mga amungero, tapos yun nga ni, magnanakaw da ka ning daga.
Hindi ako nagsalita sa kanila ng hindi, hindi maganda. No? Natural na lang siguro na magsigaw ako pag dumadaan ako dyan, pero hindi ko sila binubulabog. Pagdaan ko dyan, lasing ako, sumisigaw ako, totoo.
Minsan sila nagsusuriyaw dyan, habo na ako magsimpag pasimbagon sila ta. Piglikay ko baya, dako na pamilya ni.
Wala akong sinabi sa kanila ng gano'n.
Na?
Na gano'n, magnanakaw sila.
Hindi, di lang kami mananakaw.
Wala po ako, ma'am, na binanggit sa kanila ng gano'n. Gawa-gawa na lang nila yun.
Siya ang mananakaw, hindi kami.
May patutsada din si Edward sa bintang sa kanya ng matanda.
Siyempre, masama sa loob ko.
Mhm.
Pero ni minsan, ma'am, wala akong sinabi sa mga matatanda na yun, magnanakaw sila.
Basta dahil na kami pag guluhon.
Itigdi kay ni, so mga ano ni, takon tigbasod baga so para, para palaw.
Ang sinasabi ko, totoo sinasabi ko, kayong matanda kayo, nakakaalam kayo kung kanino talaga ang lupa na yan. Bakit hinayaan niyo yung anak niyo magbili niyan?
Kami ang tagsadiri kan lupa na yan.
Dapat hindi niyo hinayaan yung anak niyo magbayad niyan dahil pag-aari yan ng magulang ko eh.
Opo.
Yun lang inaano ko sa kanya, sa kanila, yung matanda na yan.
Hilingon ta na sana niya kung kamo may titulo na may kakusgan kamo dyan, di hilingon na sinabi.
Halimbawa lang, sir ha, dumating tayo sa punto na mapatunayan talaga nung kabila na talagang sa kanila yung lupa, irerespeto mo po ba yun?
Irerespeto ko po sila. Lulubayan ko sila dyan. Ipakita nila sa akin yung hinahanap ko. Hanggat wala, mangingimasok ako dyan. Kung ano man gusto kong kunin dyan, kukunin ko.
Sa kabila nito, nanindigan si Edelita na ituloy ang kaso laban kay Edward. Kaya matapos makakuha ng witness, ay agad na kaming nagtungo sa Manito Municipal Police Station.
Nakuha na po namin siya ng affidavit, tapos nakuha na rin na po namin yung mga um, documents niya galing barangay, so certification to file action, tapos yung minute sa barangay, tapos yung uh, absolute deed of sale na nagpapatunay na yung lupa na ninakawan ng nuyog is sa, sa kanya na nabili niya doon kay sa tiyo niya po. Gagawin po namin lahat para matulungan si Ma'am Edelita para so bigyan man ng justice so ginawang panghabas duman sa farm niya or sa maniyog niya duman sa barangay Kap.
Masaya na, tsaka hindi na nag-aalala kasi nakapile na sa kanila yung aking case. Sana tuloy-tuloy na to. Dapat maging matapang ka talaga. So, ano, lahat ng mga maling ginagawa ng kapwa mo tao, dapat ano mo talaga, labanan mo.
Matapos na makapagsampa ng kaso, nanatili ang pangamba ni Edelita para sa kaligtasan ng kanyang mga magulang. Kung kaya, upang mapawi ito, ay sinamahan na din namin siya sa barangay.
Meanwhile, gusto po sana namin humingi ng tulong sa inyo, Kap, na mabigyan ng protection order yung kanyang magulang.
Oo naman, may ibibigay. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil uh, sana matulungan niyo kami. Matulungan ang pamilya na masolve na ang problemang ito. Na kung kanino talaga ang lupa, sa kanila na.
Ako Bicol Tabang Ora Mismo na uh, sobrang nagpapasalamat po ako sa kanilang tulong. Talagang ora-ora mismo.
Sa ngayon ay masaya na si Edelita dahil sa wakas ay nakapaghain na siya ng kaso laban sa kanyang kapitbahay.